Ng ating punong lungsod ng Pasig. Mga kasama, palakpakan po natin si Mayor Vico Sotto.
Maraming salamat. Magandang umaga sa ating lahat. Sa lahat ng mga nagwagi sa Pasig Lakas, congratulations sa ating mga atletang empleyado. At good morning, Vice Mayor Dodot, sa ating City Council. Maraming salamat din po sa ating Elderly Council na nandirito kasama ng OSCA ngayong umaga. Ginugunita po natin ang Elderly Month. Tuwing Oktubre, marami tayong mga activities. Tingnan nyo na lang po sa page ng OSCA at sa page ng PIO para sa mga announcements mo natin. Pero syempre, ang ating Elderly Council ay lagi pong nandyan para tulungan at gabayan tayo, pati sa mga polisiya ng ating lungsod. Kinukonsulta po natin sila pagdating sa mga programa natin para sa senior citizens. Ano? Maraming salamat sa Elderly Council natin. Binabati din natin ang ating mga scouts ngayong Scouting Month. Maraming salamat, lalo na sa mga nag-assist sa atin, mga Boy Scouts, Girl Scouts, at tuloy-tuloy naman po ang suporta ng inyong lokal na pamahalaan mula sa monthly support hanggang sa annual membership fees natin. Hindi naman natin makakalimutan yung mga tulong sa ating scouts, lalo na nandyan si Rover Scout Paul Sinogat, ano? Sino pa ba ang ako? Congratulate ko rin ang mga kasama sa Maybunga Rainforest Park dahil sila po ay kinilala sa National Awarding sa Tourism Awards, ano, bilang Best Sustainable Tourism Site. National po yung nakuha nilang award. Yun, Sir Patrick Sakato, congratulations po. Ano pa ba nangyari kanina? Sino pang hindi ko nabati? Okay, ha, Ma'am LB? Of course, sa ating Pride of Pasig, ang Pasig Crown Drum and Lyre, congratulations! Isa na namang, ay, nandun pala sila. Kanina kasi nandun kayo sa kabila. Talagang ang dami na nilang napanalunan, ano, na international, hindi lang Pilipinas, international competitions. Nakaka-proud. Kanina tinitingnan ko po yung alaga ni Ma'am Winnie. Ang galing po ng alaga ni Ma'am Winnie, ha. Nanunumpa tayo, nagtataas din po siya ng kamay. Ang galing. Sa atin po lahat, maraming salamat. Magandang umaga. Have a great week ahead. Adjourn na po tayo.